Iba't ibang ahensya ng gobyerno nagsama-sama sa isang fun run sa Quezon City Hall. Si Benji Dorango sa report live. Benji?
Good morning, Dayan. Kakaalis lang ng karamihan sa mga participants dito sa lugar nito. Pero dito sa harap ng Quezon City Hall inilunsad ang isang fun run. Yan ay sa sama-sama na pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, ng civil society groups, sa pakikipagtulungan naman ng Commission on Human Rights. At dito sa ang naging starting point ng iba't ibang grupo mula sa PNP, BFP, BuCor, BJMP, LGU at NGOs para sa ika-14 na taon ng Basta Run Against Torture o BRAT. Resulta ito ng pagkakapit-bisig ng Task Force Detainees of the Philippines, Commission on Human Rights of the Philippines, and ng United Against Torture Coalition. At yan ang sagot ng ating bansa para sa paggunita sa UN International Day in Support of Victims of Torture. Ayon sa CHR, malaking tulong ang ganitong aktibidad para malaman ng taong bayan na may mga nakamatyag sa mga biktima ng kaso ng torture sa ating bansa. Narito ang ating panayam sa kanila.
Kasi nakita natin na isa tong magandang paraan para pagsama-samahin yung mga advocates ng against torture.
Nakakatulong po itong Basta Run Against Torture o BRAT sa aming advocacy na tuluyang masupil o mawala sa ating lipunan ang torture.
Kaya ngayong umaga nga ay tumulak ang grupo mula dito sa Quezon City Hall patungo naman dyan sa may CHR Head Office sa may Diliman, Quezon City. Saka naman magdaraos ng isa pang programa dyan sa CHR Head Office at doon makakasama naman nila ang mga pamilya ng mga torture victims. Dayan?
Maraming salamat, Benji Dorango.